Eh bakit uminit ang kanyang ulo? Dahil ba doon sa waiver? Sayang naman yung microphone. So, hindi pinanindigan ni Pangulong Duterte ang kanyang sinabi na pipirma siya ng waiver.
Ano po ang masabi niyo sa comment ni Noli De Castro?
O ano naman comment nitong pinaka-inutil na naging vice presidente ng bansa?
Hindi pinanindigan ni Pangulong Duterte ang pag-sign sa waiver. Sayang naman daw yung microphone na ibabato.
Eh sira ka pala eh. Oy, Noli, you don't know what you're talking about. In the first place, he has already signed a waiver. Kung ikaw eh, palibasa ma, may edad ka na eh, hindi mo na naalala yung two thousand sixteen nung nang-abogado ako sa kanya. May dala na nga akong waiver eh. Hanggang ngayon, valid pa yung waiver na yun. Hanggat hindi niya <laughs> tinatanggi. Binalidate niya na nga eh. Pangalawa, kahit may waiver, kung joint account, kailangan yung kabiyak niya o si V P Sara kung ka-joint account niya o sino mang ka-joint account niya, alam, may waiver din. Yan ang problema. Pag hindi mo linya, Noli, tumahimik ka.
Eh bakit uminit ang kanyang ulo? Dahil ba doon sa waiver? Sayang naman yung microphone. So, hindi pinanindigan ni Pangulong Duterte ang kanyang sinabi na pipirma siya ng waiver.
Ano po ang masabi niyo sa comment ni Noli De Castro?
O ano naman comment nitong pinaka-inutil na naging vice presidente ng bansa?
Hindi pinanindigan ni Pangulong Duterte ang pag-sign sa waiver. Sayang naman daw yung microphone na ibabato.
Eh sira ka pala eh. Oy, Noli, you don't know what you're talking about. In the first place, he has already signed a waiver. Kung ikaw eh, palibasa ma, may edad ka na eh, hindi mo na naalala yung two thousand sixteen nung nang-abogado ako sa kanya. May dala na nga akong waiver eh. Hanggang ngayon, valid pa yung waiver na yun. Hanggat hindi niya <laughs> tinatanggi. Binalidate niya na nga eh. Pangalawa, kahit may waiver, kung joint account, kailangan yung kabiyak niya o si V P Sara kung ka-joint account niya o sino mang ka-joint account niya, alam, may waiver din. Yan ang problema. Pag hindi mo linya, Noli, tumahimik ka.